Kapag ganitong panahon ng Kapaskuhan, tayo ay naglalagay ng mga parol sa labas ng ating tahanan dahil ang parol ay sumisimbolo yan sa ating Panginoong Hesus dahil ang kanyang kapanganakan ay siyang nagsilbing tanglaw sa bawat isa sa atin. Ito ang sinasabi sa Matthew 2 verse 2. Nasaan ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo? Nakita namin sa silangan ang kanyang bituin. Naparito kami upang siya ay aming sambahin. Dahil sa kanyang kapanganakan, siya ay nagsilbi siyang tala at liwanag sa mga taong nadidiliman ng landas. At siya ay nagsisilbing tanglaw o liwanag sa mga taong nawawalan ng pag-asa. At ang kanyang liwanag ay nagbibigay ng kasiyahan sa mga taong nakakasumpong nito. Kaya kung ikaw ay nadidiliman sa buhay dahil sa mga problema, tumingin ka sa tala kay Jesus upang mabigyan ka ng liwanag at kasagutan sa iyong mga problema. Dahil si Jesus ang ilaw ng sanlibutang ito. Amen?